Ano ang kahalagahan ng Oath Taking Ceremony ng Kabalikatnet?
Kasapi sa Kabalikatnet International Association Incorporated, isang samahan na naglalayong palakasin at palaganapin ang paglilingkod, palawakin at palaguin ang buhay na may sakripisyo at dedikasyon, lakip ang kagalakan.
Ang Oath Taking Ceremony ng Kabalikatnet ay may malaking kahalagahan dahil ito ang pagtatanod sa mga bagong opisyal at miyembro ng samahan. Ito ay isang seremonya kung saan ang mga bagong opisyal ay nagpapangako na tutuparin nila ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad sa loob ng samahan. Sa pagkakataong ito, ang mga bagong opisyal ay nagpapangako na maglilingkod sa kanilang mga kapwa miyembro at sa samahan ng may integridad, katapatan, at pagmamahal. Ito ay isang mahalagang simbolo ng kanilang commitment sa samahan at sa kanilang mga kapwa miyembro. Bilang karagdagan, ang Oath Taking Ceremony ay isang pagkakataon para sa mga miyembro ng samahan na magtipon at magdiwang sa mga bagong opisyal. Ito ay isang paraan upang ipakita ang kanilang suporta at pagtanggap sa mga bagong opisyal at sa kanilang mga plano at adhikain para sa samahan. Sa kabuuan, ang Oath Taking Ceremony ng Kabalikatnet ay isang mahalagang kaganapan na nagpapakita ng commitment, integridad, at pagmamahal ng mga bagong opisyal sa samahan at sa kanilang mga kapwa miyembro. Dito maipadama ang backbone ng organisasyon ng tatlong M: magmamahalan, magkakaisa, at magtutulungan.
Ito, malugod po kayo, tinatanggap namin lahat po aking mga kasamahan officer. Magpasalamat po kami at binabati namin po kayo. Sa ngayon, kayo po ay legit na kabalikat. Congratulations!
Ano ma'am, ano ma'am? Legal na ako! Legal na ako, kolorum! Okay.